Ah, uh, sa itong uh, itanong mo portion ay pangutana si uh, Jay-r Gono diya sa Leyte. So good morning, Papa Joe, ba na ko'y gamay nga pangutana nimo. Unsay mahitabo nato kung moundang og tuyok ang kalibutan, Papa Joe? Mga matay ba ta ang tanan na kung moundang og tuyok, Papa Joe, ang kalibutan? Unta mabasa nimo unya sa Talk to Papa, Papa Joe, kay nya daghang salamat, Jay-r Gono. Well, ah uh, kumundang og uh, kuan no? Ah, tuyok ang kalibutan. Of course. Syempre, ang ang naman ano. Kay uh, kung imo lang sabto na sa kung di mo tuyok ang uh, kalibutan. So kung magatubang permit ang naa naatlan sa kanang uh, buntag, forever na siya buntag, so forever na siya na siya init. Samot na ta diri. So paig atong labas. Ato sa sa pikas sad, oh, forever sila ang bugnaw sad. Magsige na lang nag-ice dito. Laim sa na mag-travel-travel tam tunga tas init sa ano. Nga doon na mo ginay uh, kuan climate uh, effect ana. Oh, na yung mga changes nga na kung dili na motuyo ang kalibutan. Di man ta scientist but uh, kung uh, kino, common common lang. So lain mo kay kalibutan di mo tuyok niya ang uh, ang buwan mo mo tuyok kalibutan. <laughs> Pwede nga ang uh, ang uh, mga ice nga ma-expose sa sun, malanay di mo increase ang tubig nga na. So daghan daghan dong. Ano sa nako na naa dong ang katapusan sa kalibutan, ang katapusan lang sa buwan kay tapos sa buwan ro daghan maningil.